Wala silang binebenta, wala silang ginagawa, pero bawat segundo, milyon-milyon ang kinikita nila. Visa, ito ang pinakamakapangyarihang kumpanya na halos walang masyadong nag-uusap tungkol dito. Walang tindahan, walang opisina na bukas sa publiko, maliit lang na logo sa isang card. At isang nangingibabaw na posisyon sa isa sa pinakamalalabong merkado ng kapitalismo, ang mga bayad. Pero ang hindi sinasabi ng kahit sino sa inyo, hindi kumikita ang Visa dahil sa card na ginagamit mo. Kumikita sila dahil wala kang ibang pagpipilian. At yan, hindi negosyo yan, isa yang harang monopolyo. Parang global na pangho-hostage na binalot sa asul at gintong plastik. Isang imperyo na wala namang sariling bangko, pero napapasunod ang lahat ng bangko sa buong mundo. Isang imperyo na hindi nagpapautang ng pera, pero kumukuha ng porsyento sa bawat sentimong ipinagpapalitan. Isang imperyo na naging mahalaga sa lahat dahil pinili nitong manatiling hindi nakikita. Pero paano nga ba nalikha ang pirasong plastik na ito ng isang tao na gusto lang gumawa ng isang social experiment? Bakit kaya ang buong mga bansa ay sumusunod sa mga patakaran ng Visa? Higit sa lahat, paanong nagawang pagkakitaan ang ating gastusin ng di namamalayan? Kamusta, Team Mindset? Sana'y ayos lang kayo! Salamat sa lahat ng sumali sa inisyal na survey sa channel kung ano ang gusto ninyong mapanood. Gagawin ko itong madalas, kaya huwag mag-atubiling sumagot. Ngayon, talakayin natin ang di gaanong kilalang kasaysayan ng Visa. Isang proyektong isinilang sa gitna ng pagkataranta at naging pandaigdigang pamantayan. Isang kwento ito ng biglang pagkuha ng panganib, ganap na kapangyarihan, kasunduan ng mga higante at bitag na unti-unting sumaklaw sa mundo. Card pagkatapos ng card, at gaya ng dati, ibabahagi natin ang mga aral ng kwentong ito para sa bawat negosyante. Bago tayo magsimula, aaminin kong hindi ko to madalas pinag-uusapan. Marami sa inyo ang nagsabing di nyo napanood ang ilang video. Para di ka mawala, i-activate ang notification bell. Ito ang unang bahagi ng serye tungkol sa invisible na imperyo ng mga payment card. Sige, simulan na natin. Isang kulay abong opisina, maruming carpet, puting ilaw, sa gitna ng kwarto, lalaking nawawalan ng pasensya. Si Joseph Williams, vice-presidente sa Bank of America, ay nakatingin sa isang ulat ng paggamit ng mga bank card. At ang nakikita niya ay isang sakuna. Mga kliyenteng walang maintindihan sa mga bayad na puro hindi nababayarang utang. Sabi niya sa sarili, "Nakagawa tayo ng halimaw." Pero para lubos nating maintindihan ang nangyayari, balikan muna natin ang nakaraan.
Sa simula, simple lang ang ideya ni Joseph at sigurado akong nagmula ito sa mabuting intensyon. Lumikha ng kasangkapang pinansyal para sa lahat, lalo na sa masa, hindi lamang para sa mayayaman at kumpanya. Sa proseso, gawing cash ang credit para mas madaling makuha. Siya nga pala, tandaan niyo itong impormasyon na to. Babalikan natin yan mamaya. Para makamit ang kanyang layunin, naisip niya ang sumusunod na modelo. Isang card, isang pirma, isang bayad. Pero sa totoo lang, magulo talaga. Siya at mga kasamahan ay naglunsad ng BankAmericard sa maliit na bayan ng Fresno para sa pagsubok. Mula pa lang, komplikado na. Pandaraya sa pananalapi, malaking utang, at mga teknikal na aberya. Pero isipin mo na lang noong 1966 nang gusto nilang ipalaganap ito sa buong bansa. Parang binigyan mo ng granada ang isang bata at hinila niya agad ang pin nang hindi binabasa ang mga tagubilin. At sabay nito, iniisip ko rin kung ano kaya ang pumasok sa isip nila. Para maisip nila na magpapadala lang tayo ng libreng credit card sa lahat ng tahanan sa Amerika. Yan ang nagpasimula ng lahat. Walang hinihinging aplikasyon mula sa mga kliyente. Walang beripikasyon ng kanilang kita o utang. Basta mas mailing lang na padala sa koreo nang walang pinipili. 60 milyong card ang ipinamahagi na parang mga polyeto. Ang ilan itinatapon lang ito, ngunit ang iba ginagamit para makabili ng ref, kotse o mamili kahit wala silang pera sa account. Alam nyo na ang naging resulta. Pero itong si Joseph, mukhang hindi niya alam. Isang pagsabog ng mga utang, buong pamilya ang naipit sa credit revolving at isang antas ng default na nagpapanik sa Wall Street. Pero sa likod ng iskandalo, may isang detalye na walang nakapansin. Sobrang kakaiba nito, pero gusto ito ng mga tao. Gusto nila na hindi na kailangang maghintay. Gusto nilang makagastos ng hindi nag-iisip. Higit sa lahat, gusto nila ang pakiramdam ng kalayaan, kahit ilusyon lang. Kaya, ang Bangko ng Amerika ay hindi umatras, bagkus ay lalo pang binibilisan. Sinasabi nila na kahit hindi perpekto ang card, ito ay higit pa sa isang kasangkapang pampinansyal. Isa itong bagong paraan ng pamumuhay pagdating sa pera. At dito, nagbabago ang lahat. Tumigil sila sa kagustuhang kontrolin ang card, gusto nilang kontrolin ang network, pero hindi matatag ang sistema. Unti-unti silang nagkakawatak-watak. Bawat bangko ay may sariling bersyon, network at paraan ng pagpapatakbo. Isa itong kaguluhan. Sa loob ng Bank of America, may ilang nagsisimulang mag-isip na baka nagsimula si Joseph ng isang bagay na hindi na niya kayang kontrolin. Sa likod ng mga eksena, nagsisimula na ang mga pag-uusap. May mga bangkero na gustong muling makontrol, lumikha ng bagong estruktura, mag-centralize at ayusin ang kaguluhang ito. Magpapahayag ng kanyang salubin ang isang lalaki. Ang pangalan niya ay Dihok at handa na siyang baliktarin ang lahat.
Isang maliit na opisina sa labas ng lungsod, karaniwang itsura, isang lalaki ang ibinaba ang telepono. Matindi ang kanyang tingin, kunot ang noo. Ang pangalan niya ay D. Hawk. Siya ay opisyal ng National Bank of Commerce. Ang narinig niya ay magbabago ng kanyang buhay. Bank of America, ililipat ninyo ang pamamahala ng Bank of America. Sabi niya, "Hindi ito regalo, isa itong bomba." Noong panahong iyon, ang bangkong Amerikano ay laging parang sakuna na naglalakad dahil sa mga utang, problema at galit ng mga negosyante. At gusto ng Board of Accountancy na mawala na ito. Pero hindi binababa ni Hawk ang telepono. Huminga siya, nag-isip at mas maganda pa, pumayag siya. Hindi dahil gusto niya ang sistema, kundi alam niyang kayang baguhin ito. Sa ilang buwan, nilubos niya ang pagbabasa ng mga ulat at may isang naunawaan siyang hindi nakita ng iba. Hindi ito ang mapa. Ang tunay na problema ay ang estruktura, sistemang di maayos, at kakulangan ng koordinasyon. Ang bawat bangko ay nais panatilihin ang kapangyarihan at may kanya-kanyang direksyon. Ayon kay Hawk, dahil walang tiwala sa isa't isa, hindi kayang ayusin ang sistema kundi kailangang buuin muli mula sa simula. Kaya, gumawa siya ng isang bagay na hindi inaasahan ng kahit sino. Nagmungkahi siya na gumawa ng isang bagong independenteng entidad na hindi kontrolado ng Board of Accountancy o ng isang bangko, kundi pinapatakbo ng lahat ng kalahok sa network. Isang kaordik na organisasyon, isang salitang inimbento mismo ni Diok, na ang ibig sabihin ay nasa pagitan ng kaguluhan at kaayusan. Sabi niya, kailangan ng isang sistema kung saan bawat bangko ay may boses, ngunit nananatiling nagkakaisa, malinaw at neutral ang network. Bagong modelo, walang makapangyarihang boss o sentralisadong pamahalaan, kundi mga pinagsaluhang patakaran, teknolohiya at pamamahalang distributed. Nagulat ang mga bangkero nang sabihin sa kanila ng isang di kilalang empleyado kung paano baguhin ang sistema. Pero ang pinakabaliw, papayag sila. Bakit? Si Hawk ay nagsasalita na parang isang taong may aktwal na trabaho dahil siya ay kapani-paniwala at siya lang ang may malinaw na plano. Gaya ng alam nyo, medyo magulo ang sitwasyon. Kung may gustong humawak nito, pinagsasama niya ang mga partner na bangko sa isang hotel sa San Francisco. Sa ilang oras, ibinunyag niya ang kanyang pananaw. Walang kalokohan, walang walang kwentang pangako, basta isang sistema kung saan lahat ay may interes na magtulungan dahil kung hindi, lahat talo. At dito talaga ipinanganak ang Visa. Hindi bilang karugtong ng Banco Americarde, kundi bilang isang ganap na entidad. May bagong pangalan, logo at pamamahala. Visa, isang maikling pangalang universal, parang pasaporteng pananalapi na tumatawid sa mga hanggahan bago pa magawa ng sistema. Noong araw na iyon, hindi lang nirestruktur ni Hawk ang isang network, kundi inilatag niya ang pundasyon ng makabagong arkitekturang pinansyal.
Hindi isang bangko, hindi isang produkto, isang protocol parang internet, pero para sa pera. Pero ang hindi inaasahan ng kahit sino ay ang network na ito, gaano man ito kanyeutral at bukas sa papel, ay magiging isang napakalaking sandata ng kapangyarihan. At nang naging pandaigdigan ang Visa, nagsimulang manginig pati ang mga bansa sa kapangyarihang ito. Nakakita si Sarah ng sapatos na nakasale sa isang German website habang nasa kanyang sala. Nag-click siya, pumili ng sukat, nilagay ang address, at kinuha ang credit card. Sa loob ng 3 segundo na validate ang order. May confirmation email at inaasahang darating ang delivery sa 4 na araw. Hindi na siya nag-isip at hindi napansin ang logo. Ngunit ang nangyari, higit pa sa karaniwang pagbili. Isa itong pandaigdigang operasyong logistical, legal, at pinansyal kung saan naroon si Visa sa puso nito. Pinagdurugtong ng kumpanya ang lahat, ang tindahan, ang tagahatid, ang bangko. Dahil ang itinayo nila ay hindi lang basta serbisyo, kundi isang imprastraktura. Isang di nakikitang lagusan na nag-uugnay sa mga nagbebenta at mamimili at kumukuha ng munting porsyento sa bawat transaksyon. Pero ang kapangyarihang yan, mas malayo pa ang naaabot. Mabilis ang panahon. 2010 na tayo. Umiinit ang internet dahil naglalabas na ang WikiLeaks ng mga lihim na dokumento tungkol sa mga digmaan ng Amerika, krimen sa digmaan at mga kasinungalingan ng gobyerno. Pinutol ng PayPal ang mga donasyon at isinara ng mga bangko ang mga account. Dito lumabas sina Visa at Mastercard, ang malaking karibal na pag-uusapan natin sa susunod. Sinadyang harangin ng Estados Unidos ang lahat ng transaksyon papunta sa WikiLeaks, hindi dahil ito ay ilegal, kundi dahil sa pamimilit. Sa loob lang ng ilang oras, isang pribadong kumpanya ang nagpapasya kung sino ang may karapatan sa pera. Walang paglilitis o debate, bigla na lang pinutol. Isang malaking pagbabago iyon. Ang Visa ay hindi na lamang isang simpleng kasangkapan, kundi isa ng paraan ng kontrol sa ekonomiya sa makabagong panahon ng 2022. Nagsimula ang digmaan sa Ukraine, bumagsak ang mga parusa, sinuspinde ng Visa ang lahat ng operasyon nito sa Rusya. Direktang epekto nito, milyon-milyong mamamayan ang biglang naputol sa ugnayan sa kanlurang mundo ng ekonomiya. Pwede pa silang bumili ng tinapay sa kanilang lugar, pero imposibleng magpareserba ng hotel sa ibang bansa. Hindi na lang ito isang simbolikong kilos. Ang Visa ay nagiging geopolitical na sandata, isang tech na kumpanya, hindi bangko o hukbo, ang nagdidikta kung sino ang makikipagkalakalan at kanino. Samantala, patuloy na lumalago ang Visa. Pinoproseso ng kumpanya ang 13 trilyong dolyar kada taon, isang bilang na parang malayo sa ating realidad.
Pero kung sakali, ang Visa ay umiikot ng katumbas ng higit sa 70 milyong taon ng minimum wage o katumbas ng 20,000 minimum wage bawat segundo. At ang pera ay laging gumagalaw. Kahit bumili ka ng pizza sa Marseille, iPhone sa Montreal, o ticket papuntang Tokyo, malamang nakasama ang Visa sa transaction. Ngunit narito ang detalyeng halos walang nakapansin. Ang Visa ay pag-aari ng mga pribadong mamumuhunan, hedge fund at bangkong pangnegosyo, hindi ng mga estado, sentral na bangko o mga kliyente. Nais kong talakayin ang mga kumpanya tulad ng BlackRock at Vanguard sa channel na ito. Ipaalam kung kayo ay interesado. Nakakatawa na yung mga nasa tuktok ng kadena at kumikita sa card natin ay hindi kailanman gumagamit nito. Handa silang gawin ang lahat para kumita ng mas malaki. Sa isang modernong open space na may pader na gawa sa pinakintab na semento at disenyadong coffee machine, nagtatrabaho ang ilang inhinyero sa isang simpleng problema. Paano mapapabilis ang pagbayad? Kahit saan, kahit kailan. Naalala mo ba ang orihinal na layunin ng mahal nating Joseph? Ang banker na nagpakalat ng mga credit card sa buong bansa ng mas mabilis pa kaysa sa isang dropshipper na madalas maglabas ng training. Ang pangarap na iyon ay mawala ang perang papel at makuha ang kontrol sa digital. Natupad at nalampasan ng Visa ang mga layunin at pangarap ni Joseph. Hindi na lang basta network ang Visa. Isa na itong makinaryang pandigma na pinapagana ng algorithm. Nakikipagkasundo sila sa malalaking tech companies. Nag-i-invest ng bilyon-bilyon sa cloud infrastructure. Mabilis na nagbabago ang sistema. Dati, ang blue card ay piraso lang ng plastic. Ngayon, ito'y universal na pagkakakilanlan. Ang iyong smartphone, relo, computer, at browser ay pawang konektado na. Kaya hindi mo na kailangang ilabas pa ang mga ito. Sa huli, si Visa ang nag-oorganisa ng bawat microtransaction. Maging kape na 2 euro o ticket sa konsyerto na 400, ganoon pa rin ang sistema. Walang ingay, tahimik na kinukuha ni Visa ang kanyang bahagi. Pero ang hindi madalas maintindihan ng marami, ang pagbabagong ito ay hindi lang teknikal, kundi philosophical. Dahil hindi lang basta gusto ni Visa na pahintulutan ang pagbabayad. Gusto nilang hulaan, gabayan at suriin. Bumibili sila ng artificial intelligence startups, nag-i-invest sa behavioral scoring platforms, at nagiging eksperto sa larangan na mas kumikita pa kaysa pagbabayad, kontrol sa datos. Ang Aprika, ayon sa Visa, ay isang birheng lugar kung saan bilyon-bilyong transaksyon pa rin ang ginagawa gamit ang cash. Kaya dumarating sila, nag-aalok ng mga pakikipagsosyo sa mga estado, ino-online ang mga social aid, ginagawang digital ang mga buwis, at unti-unting ipinapasok ang kanilang sistema sa araw-araw na buhay. Hindi lang ito basta komersyal na pagpapalawak, ito ay isang pagkuha. Nagagawa ng Visa ang pagpapalakas ng kanilang posisyong heopolitikal nang hindi nakikita bilang isang banta ng kahit sino. Hindi tulad ng Amazon, Google o Facebook, hindi tulad ng mga bangko.
Bakit? Dahil nananatili silang hindi nakikita, hindi sila nagpapautang, hindi sila nag-iipon, hindi sila direktang nagbebenta ng kahit ano, pero sila ang imprastraktura, ang semento, ang sistema. At sa sistemang ito, isang bagay ang sigurado. Habang nagiging mas digital ang mundo, lalo namang nagiging makapangyarihan ang Visa. Hindi dahil mas mabilis silang mag-innovate, kundi dahil nandyan na sila kahit saan. Kapag hawak mo na ang mga kalsada, hindi na kailangang pagmamay-ari ang mga kotse. Ang perang ipinamahagi ay nagpasigla ng interes ng iba pang kilalang kumpanya na may balak ding makakuha ng bahagi sa masarap na merkadong ito. Umakyat si Tim Cook sa entablado, inilabas ang isang iPhone at inanunsyo ang Apple Pay. Lahat ay dadaan na sa telepono, wala nang mga card at pitaka. Sa loob ng silid, nagkikiskisan ang mga mamumuhunan. Ilan ang nagsasabing maaaring ito na ang katapusan para sa Visa. Ngunit sa mga opisina nito, walang nagpapanik. Bakit? Sa likod ng Apple Pay, nandoon pa rin ang Visa. Itinayo ng Apple ang harapan, pero ang pundasyon ay pagmamay-ari pa rin ng Visa. Mauulit at mauulit pa ang ganitong senaryo. PayPal at Stripe ay konektado sa Visa. Posibleng iwasan ang crypto, ngunit kung ibig gawing euro ang bitcoins, kadalasang dumadaan pa rin ito sa Visa card. Hindi nilalabanan ng Visa ang inobasyon, nilulunok lang niya ito. Kapag may bagong pumapasok sa merkado, hindi ito sinisira ng Visa, bagkus ay ginagawang umaasa sa kanya. Isang integrasyon, pakikipagsosyo at protocol. Unti-unti, nagiging isa na lang channel ang rebellion. Mag-ingat, hindi untouchable ang Visa. Sa nakaraan, may mga pagbabago na. May ilang bansa, tulad ng China, na lumikha ng sariling sistema. Nanganganib ang sentralisadong network dahil sa mga stablecoin. Higit sa lahat, hindi sumuko si Mastercard. Kung saan namimilit si Visa, umaangkop si Mastercard. Kung saan naglalagay ng harang si Visa, pumapasok si Mastercard. At kung saan nagtatayo ng imperyo si Visa, bumubuo naman ng mga alyansa si Mastercard. Hindi alam ng marami na sa simula, lihim na nilikha si Mastercard ng 150 bangko para labanan si Visa at mabawi ang kapangyarihan nito. Ito ang kabilang mukha ng barya, ibang estilo at estratehiya. Ang kwentong ito ay para sa susunod na episode. Kaya huwag kalimutang i-activate ang kampana. Sa isang mundong automatiko, ang kapangyarihan ay maging hindi mapalitan. Hindi sa paggawa ng pinakamagandang produkto, kundi sa pagiging imprastraktura na hindi malampasan. Ito ang unang leksyon para sa mga negosyante. Maaaring mangibabaw sa isang merkado kahit hindi nagbebenta ng direkta sa huling kliyente. Ang Visa ay nagbebenta ng isang network, sistema at hindi nakikitang layer. Walang tindahan, customer service o marketing ng produkto. Alam nila na ang nag-uugnay at nagsisynchronize ay kumikita ng kanyang bahagi kahit hindi siya nagpapakita. Ang pangalawang aral ay mas matindi pa. Ang totoong monopolyo ay ang nakasanayan na tinatanggap na lang bilang normal.
Walang pumipilit sa iyo na gumamit ng Visa. Ginagawa mo ito dahil nandyan na, gumagana, at hindi mo na tinatanong kung bakit. Iyan ang pinaka-epektibong anyo ng pamamayani kapag akala ng mga tao na may pagpipilian sila. Pero iisang tulay lang naman ang nilalakaran nila. Mas malupit pa yan kaysa sa ginawa ng Apple na noong 1997 matapos ang ilang maling desisyon ay nailigtas mula sa tiyak na pagkalugi ng pinakamalaking kaaway nito, ang Microsoft. Dahil sa hindi madaling amining dahilan na itinuring na pagtataksil ng mga tagahanga, gaya ng makikita sa video.